Ng isang taon, umuwi ako ng Pilipinas. Dahil laging nasakit ang aking binti, ihi ako ng ihi, masakit ang aking puson. Pagdating ko ng Pilipinas, mga nakaisang linggo na ako. Ang sabi ko sa tatay, dahil wala na ang inay ko, tatay na lang natitira. Sabi ko, "Tatay, ako'y nagbakasyon." "Bakit, anak?" "Eh kasi hoy, laging sakit ng sakit ang aking binti, pati puson, tas ihi ako ng ihi." Eh siya, eh, ang magaling pa, anak, eh, maghahanap ako ng hilot. Ang sabi ko naman, "Para saan ang tatay?" "Eh, para makapagpabungkal ka. Dahil baka nababa na ang matris mo, anak." Sabi nga sa akin ng tatay. Di ngayon naman, parang natuwa ako dahil sabi ko, "Aba, kahit pala ako'y baklay, mahal din pala ako ng tatay ko." Sabi ko ganon. Aba, di, nag-usap ng tatay ng kanyang apo. "Apo, pausap muna at ang iyong Kuya Pio ay lagi daw sakit ng sakit ang tiyan at binte." "Aba, antay ka muna. Di, antay muna, Lolo, ako muna yung magbibihis. At ako'y galing sa araruhan," ang sabi ng aking pamangkin. Ngayon, di umalis ng pamangkin ko. Pagbalik ng aking pamangkin, sabi, "Lolo, nanggaling na ho ako sa munisipyo. Umarkila na ho ako ng traktura." "Bakit, apo?" "Eh, di ka sabi niyo, magpapabungkal ang Kuya Pio ng kanyang puson." "Apo, hindi traktura ang kailangan ko. Maghihilot. Wala naman tayong ipapatraktura dahil ang lupa ng iyong lola ay puro mga lagnasan." Ko po, ang sama ng aking loob. Hanggang sa ako'y bumalik na hindi na ako nakapagpabungkal at wala na akong oras. Ay siya, ang lagay niyan, huy, maraming salamat sa inyo. Siya, ako'y magpapaalam na at ako'y magugupit pa. Siya, sige po. Magandang buhay po para sa inyong lahat. God bless po.